Alright guys, so nandito tayo ngayon sa Baguio City and ipapakita ko sa inyo yung mga terminal ng mga jeep papunta sa mga famous tourist spot para makatipid kayo sa taxi, especially kapag solo traveler lang kayo and pabalik-balik na rin kayo dito sa Baguio at gusto nyo malaman kung paano mag-commute or sumakay ng jeeps. And if ever kung magpabook kayo ng mga hotel accommodation nyo or bus ticket, pwedeng pwede na rin sa Klook at gamitin ang aking Klook promo code na JUDEKLOOK para makakuha pa kayo ng additional na discount. Alright guys, so nandito naman tayo ngayon sa Rizal Park na harapan mismo ng Burnham Park at ang pinakamalapit na hotel dito ay yung Metro Pines Inn and Paragon Hotel. Alright guys, ito yung Rizal Park and nandito naman yung Travelike Express Hotel and meron dito mga paradahan ng mga jeep papuntang Strawberry Farm at nandito rin yung Foam Coffee and malapit lang din dito yung Baguio Capitol and pwede nyo rin pala pabook itong Travelike Express Hotel sa Klook at gamitin nyo ang aking Klook promo code na JUDEKLOOK para makakuha pa kayo ng additional na discount. Alright guys, so yung sasakyan nyo ay Baguio City Camp Dangwa papunta sa Strawberry Farm. Alright guys, so meron din mga terminal ng jeep dito sa may Hotel Venice Burnham. So kung pupunta naman kayo sa PMA, meron din silang terminal dito, yung Baguio Plaza KS PMA. And kung pupunta naman kayo ng Camp John Hay, pwede kayo sumakay sa Baguio Plaza Scout Barrio and ibababa kayo dun sa pinaka main gate ng Camp John Hay at medyo malayo pa yung lalakarin nyo. Kaya if ever kung pupunta kayo ng Camp John Hay, mas okay na mag-taxi kayo, pero kung gusto nyo lang mag-jeep at gusto nyo lang maglakad, pwede pwede kayo dito sumakay. And by the way guys, kung naka-check-in pala kayo or naka-stay kayo sa Alvea Hotel and Residences, pwede kayo sumakay dito sa may Baguio Plaza Greenwater, dadaan yung jeep doon. And yung location ng hotel ay sa Loakan Road. And pwedeng pwede nyo rin pabook yung hotel accommodation nila via Klook app at gamitin ang aking Klook promo code JUDEKLOOK para makakuha pa kayo ng additional na discount. Alright guys, so dito sa may Abanao Square na sobrang lapit lang niya sa Hotel Venice Burnham, may mga terminal ng jeep dito papuntang Mirador Hill and Diplomat Hotel. And pupunta natin yon at papakita ko sa inyo yung daan. And may malapit ding market dito. Alright guys, so dito sa may Abanao Square, didiretsuhin lang natin ito. Merong public market dito. And kapag nilakad natin banda dito, merong mga terminal ng jeep.
Papuntang Lourdes Grotto, Diplomat Hotel, and Mirador Hill. Alright guys, so meron dito Baguio Plaza Guisad. And katabi niya yung mga jeep dito na papuntang Lourdes Dominican. Kung pupunta kayo ng Lourdes Grotto, Mirador Hill, and Diplomat Hotel, pwedeng pwede kayo sumakay dito. And yung terminal niya ay dito sa may Abanao Square. Alright guys, so dito naman sa Session Road, meron din mga terminal ng jeep dito. Alright guys, dito sa Session Road sa may Benguet Prime Hotel, bababa tayo dito dahil meron mga terminal ng jeep dito papuntang Mines View Park, Bamboo Forest. Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa Land Bank and meron mga terminal ng jeep dito papuntang Mines View Park and dadaan din ito sa Botanical Garden. And if ever kung nakastay kayo sa Newtown Plaza Hotel, dito rin yung terminal ng mga jeep na dumadaan doon. So pwede kayo sumakay dito at magpababa na kayo ng Botanical Garden at lalakarin nyo na lang dahil walking distance lang yung Newtown Plaza Hotel. And ito yung kaninang pinakita ko sa inyo na Benguet Prime Hotel. Ito yung Land Bank dito sa Baguio Calderon. And then, meron mga terminal ng jeep dito pababa. And ang ruta niya ay Baguio Plaza Liteng. Pwede kayo sumakay dito kung papunta naman kayo sa Bamboo Forest. Tataxi kayo papuntang Bamboo Forest, nasa 100 pesos plus lang. Pero kung mag-jeep kayo, solo lang kayo, wala man 20 pesos. Alright guys, so ito pala yung Baguio Plaza Tip Top. And yung pinaka end point niyan ay doon sa D Boutique Hotel na pwede nyo rin pabook sa Klook. And meron din tayong ginawang hotel room tour doon. And doon sa mismong harapan ng hotel, meron terminal ng jeep na Baguio Plaza Tip Top. So guys, yung Baguio Plaza Liteng, dumadaan din pala siya sa may Pride Park. Alright guys, so natatanaw na natin dito yung SM City Baguio. So dito sa Melvin Jones, nandito yung mga terminal ng jeep papuntang SM, University of Cordillera, Magsaysay, Harrison, vice versa. And if ever pagod na pagod na kayo maglakad, pwede pwede na kayo sumakay dito. Kahit walking distance lang talaga yung SM City Baguio. Alright guys, so okay na okay talaga na magstay kayo dito sa may town proper. Dahil kapag gabi, maglalakad lang kayo papuntang night market.
Burnham Park, Session Road, and SM Baguio. At nandito na rin yung mga terminal ng mga jeep papunta sa mga tourist spot. Kaya highly recommended talaga kung magstay kayo dito sa Baguio City ay yung mga hotel dito sa town proper. Actually, meron din tayong ginawa mga hotel room tours sa aking YouTube playlist. So check mo sa aking YouTube channel. Alright guys, so umupo muna tayo dito dahil sobrang napagod tayo sa kakalakad at medyo mainit ngayon dito sa Baguio. Actually, kakatapos lang ng Panagbenga Festival. Okay, so I think dito ang tatapos sa aking video. So thanks for watching.